Muna. Oh, kunin mo na yung ano. Dine in. Pay at the counter. Ang daming alam. Oh, asan na? Oy. Huh? Ano? Ano yan? Ka pa ng school, nak?
Hindi.
Hindi ha, balik pa, sabi ni teacher.
Actually kasi, hindi ko alam.
Kanino mo yan sinasabi?
Big, big.
Yan na, tutunog na yata. Pray muna. Pray. Pray ka muna. Oh, labas mo muna to. Ay, wait lang, nakula. Wait lang. Bakit pag, bakit pagkakagat ka, Jet, pumipikit ka? Ha? Ba't ka nakapikit pagkakagat? Hmm, huwag mo nang sipsipin kamay. Huwag mo na. Yung daliri pala. Tissue. Ano mo? Kala mo talaga totoong malakas kumain, no? Kala mo talaga totoong malakas kumain. Jet, I get you more tissue pa para panglinis mo.
Bilisan mo na, papasok ka pa ha. Ay, very good ka. Ano yung sinabi ni teacher na hindi mo pa natatapos masulat? Ba't ilan na lang kayo, ba't Jet, ilan na lang kayo nagsusulat doon? Ha? Tapusin mo yung mamaya ha? Asa yung star mo? Anong very good mo dyan? Pati nga star? Pati yung star? Anong, bakit ka very, ba't ka may star? Anong na very good mo? Sa mathematics? Sa math? Sarap na sarap po. Sa math? Nak? Ang ganda ng bag mo, Jet ah. Sino nagbigay nito, Jet? Tita Jessa? Ito ba bigay ni Tita Jessa? Ang ganda ng bag ni Jet Jet. Bigay sa kanya ni Tita Jessa niya. Lapit ka dito. Lapit ka pa dito. Lapit pa. Lapit pa. Taas mo pa, taas. Go na. Let's go na. Punta ka na school? Diretso na school? O, dali mo na tong bag mo. Dali mo na tong bag mo.
Ayun yung Jollibee oh.
O, sige. O, bakit?
Bye!